Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Po.
Yes po. Ah, <clears throat> alam niyo, Congresswoman, ah, ang ang ah, ang ah, aming pagkaintindi, kaya gustong ah, pag-aralan at ah, rebisahin ang ah, ating ah, batas para sa Senior Citizens ah, Commission ay dahil may may ah, paniniwala ang ilang ah, sektor sa gobyerno, lalo na ang mga ibang tao sa Kongreso, pati na ang D S W D, na ito daw bat bagong ah, tatag na ahensya ay ah, walang kakayanan at mahina at ah, walang nagawa, no?
Hmm.
So, yun po ang ah, naririnig namin dahilan kung bakit kailangan siyang um, ah, i-reduce na lamang na gawing ah, national policy making body. Pero katulad nyo, naniniwala kami na hindi naman siya talaga ganun kahina at nakikita natin na dapat lang talaga siyang palakasin.
Yes.
At lahat po ng inyong ah, mungkahi na mga duties and functions, ah, nakikita namin na talagang ang kailangan siyang ah, palakasin at ah, ito ay makakatulong upang mapalakas ang ahensyang ito.
Yes. Yes.
So, ang, ah, ang aming mga agam-agam ay ah, sa mga ibang bagay na ah, aming ah, gustong ah, tutukan, ano? Kasi ah, kung um,
Ka Kap Kapro, ka, Kaploro, gusto ko lang dugtungan yung sinasabi nila na na wala namang nagawa ang ang uh, N C S C, no?
yes po.
Uh, intindihin naman natin, hindi naman sa wala silang nagawa. Marami rin naman silang nagawa at talaga namang uh, talagang lumalapit sila sa tao para iparamdam na na meron talaga meron meron ng mga senior citizen na komisyon na tutulong sa kanila. Kaya lang uh, hindi naman natin sila masisi dahil due to lack of budget, kakulangan ng kakulangan ng budget nila, ay talaga namang hindi naman sila makakilos ng tama at saka ng mabuti at saka hindi sila maka-implement ng mga projects and programs dahil sa kakulangan ng, ng budget.
Mm. Opo.
Kaya doon tinutulungan ko sila. Nung last budget hearing, tinutulungan ko sila na magkaroon ng budget at lalo na po uh, kinausap ko yung, uh, yung Secretary of Budget na bigyan tayo ng at least seventeen regions na offices. Kasi ang gusto, i-cluster yung eight, eight regions. Gawin lang yung seventeen regions, gawin lang eight regions. Eh sabi ko, eh lalo nang hindi hindi maka-function ang ano, ang ang uh, N C S C. Paano sila maka ano ng programs and projects, lalo na yung social pension kung uh, eight regions lang ang ang i-cluster kako.
Mm-hmm. Mm.
At least you should give us seventeen regions para from there, we can work it on na mag, magpa, mag ano ng mga uh, programs and projects, especially yung social uh, social pension. So ngayon, yun, na, napagbigyan naman tayo, nabigyan na ng seventeen regions ang N C S C. So from there, we can work it out kung paano tayo bababa na sa ano, and I suggested na i, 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 isama, i, isama yung mga senior citizens since eto naman yung, yung ano natin, uh, komisyon natin, na dapat kasama rin ang mga senior citizens sa pagpapatakbo.
Mm. Mm.
So sabi ko na kung maaari, i-hire naman natin yung mga capable senior citizens pa kasi sila ang nakakaalam kung paano patakbuhin yung komisyon at kung paano alam na alam nila ang mga senior citizen.
Mm. Mm.
So open naman si Chairman Frank dito sa suggestion natin.
Ayun. Yun.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!